Isang nakagigimbal na pangyayari, mga kaibigan, sa lugar ng Nepal na niyanig ng napakalakas na lindol na kung saan tumama sa kanilang lugar. Atin itong pag-uusapan, mga kaibigan. Isang napakalakas na lindol ang yumanig sa rehiyon ng Bakhang sa Nepal. Ang trahedyang ito naganap lang kamakailan lang, mga kaibigan, at naramdaman ito ng mga residente sa rehiyon. Iniulat ng lokal na otoridad ang mga napinsala ng pagyanig, mga gusali at mga kalsada. Ayon sa mga otoridad, mga kaibigan, dalawang magkasunod na lindol ang yumanig sa Nepal nitong October lang, mga kaibigan. Ayon sa mga ulat, halos isa't kalahating oras lang ang pagitan nito. Kaya binabalaan ang mga residente sa lugar sa mga posibleng epekto at dapat silang mag-ingat. At hanggang ngayon, iniulat pa rin ang pinsala ng napakalakas na lindol na tumama sa Nepal. At talaga namang napakalakas na lindol ito, mga kaibigan. Mga gusali talagang nasupok ito na libo-libong katao ang naapektuhan dahil sa napakalakas na lindol na ito. Ano kaya ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol dito, mga kaibigan? Kaya mga kaibigan, ayon sa banal na kasulatan, tayo'y nangasa mga huling araw na. Kaya huwag tayong magulumihanan sa mga pangyayari ito, mga kaibigan, sapagkat kinakailangan muna itong mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Ito'y pasimula pa lamang ng mga kahirapan. Dito na tayo magtatapos, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong panunood.